Ah, tayo mamigay ng sopas sa kapitbahay. Ayan, sa mga pinsan din naman namin. Ayan. Ayan, lalagay natin ng sopas. Ayan, saglit. Doon muna kay Mamay Biole. Ne! Bigay mo nga to kay May Biole. Kunin ko yung, yung lalagyan niya, ha? Wala kasi kaming ibang lalagyan.
Yan, sige, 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 sige.
Ayan.
Yan, gubat.
Antayin ko nini, antayin ko nini ha.
Aha.
Isa, eh, ano mo. Kasi wala kaming iba na. Ah. Ito yung bahay namin. Ayan yung bahay namin. Yan. O, diba? Uh. Antayin natin yung lalagyan kasi wala na kami lalagyan eh. Ayan, may bigay tayo ng sopas. Sopas, sopas. Last din na namin kaya may mamigay na kami. Pas larga na. Ito yung itsura dito. Yan, mga kapitbahay. Ang sexy mo naman. Kanino kang anak, ne? Kanino kang anak?
Mylene.
Ah, ang ganda-ganda mo naman.
Thank you, Ante.
Okay, no problem. You're welcome. Ayan, sandok ulit tayo. Wait lang. Ah, doon naman tayo sa friend ko kay Mayan. Saglit. Baga ako, ano ga... Baga ako nag, ah, ano, nag, ah, ano. Parang ako nag-iitlog san eh, ano. Bubong mo, ako nag-iitlog. Opo. Ulat muna, kimian muna. Saglit. Ha? Aren? Aren? Amo, nasa taas kasi.
Manoy! Pagliluto mo ini, ihalo mo ini. Pailahalo mo ini. Tapos, gisa-gisa, pag-gisa-gisa, ikaw. Bag, abuta, ako ini permi sabaw. Manoy. Pag linuto mo ini, permi na ako sabaw, di mo ini pagluto na da sabaw, bukading mara, ako ini sabaw.
Malinis to ha.
Mm. Bago haluan mo kan permi. Ragbit sana. Kung sa kanino sana.
Sis, malinis to ha. Malinis tong ano, wag mo muna galawin ha.
Oo. Mm.
Saglit, di ko kasi maladala eh.
Di na. Tara. Nag-aasikaso man ako sa inyo.
Ayan, doon naman to sa friend ko. Ang aking friendship. Ayan, selected friendship. Doon tayo, kasi lang lang init. Ayan, mag-ano tayo. Mag-travel tayo. Para yung ating beauty hindi masira. Ano kaya yan? Nasa bubong. Ayan. Saglit lang, patayin natin. Ang hirap kaya. Wait lang ha. Patayin ko lang kasi ang hirap-hirap magdala ng cellphone. Diyos ko po. Diyos ko, Diyos ko po. Ayan, mamimigay tayo ng sopas. Hindi pa lang to. Marami pa. Wait lang.